Edward. Edward. Uy.
Hello everyone! Dito na naman tayo sa vlog for today, vlog for tomorrow, vlog every day. Oo nga, eh, akin yung ano, nag-voice over na lang ako kasi ang lakas ng TV eh. Makapiright pa na naman tayo, na naman tayo, na naman tayo. My God! O yan, hinihintay kong asawa ko kasi pupunta na naman kami sa aming palaging pupuntahan. Hindi yung beach ha, kundi yung Relax Divers Resort. Okay. So, kailangan ko na mag-impake dahil pupunta na kami doon. Oo nga naman. Wala naman kasi kayong pakialam kasi buhay ko naman to. O, di ba?
Try natin ano, ilagay dito. Okay. Dito. Parang hindi pwede eh. Ang asawa ko dyan, palagi siyang galit. Palagi siyang galit dahil sa laptop na yan, napaka-loading. Oo. Ayan. Hinintay ko siya na ano, matapos kasi parang nag-clean ata siya sa laptop ko. Kasi yung laptop ko, ginagamit ko yan para ano, gawin na television ng aking isang anak ko. Yung si Edward ba. Kaya ayun, yung bunso. Kaya ayun, while naghihintay ako sa kanya, nanonood ako ng TikTok. At saka, magti-TikTok pala ako niyan, pero later na. Pag, ano, Pag makapagbanding na kami kasi hindi kami nakapagбanding eh. O ayan, mataba na ako. Ang taba ko na, ang taba ko na, ang taba-taba. Para ka ng baboy, Jocelyn. Pasayaw-sayaw ka pa dyan. Oo. Yan. So ngayon, kumuha ako ng towel sa aming room kasi nakalimutan ko. Kaya bumalik na naman ako doon sa room. Kaya ayun, naglalakad naman ako pabalik doon. Ah, di ba ang saya? Ko palang napaka-short ko pala, oh. Ayan. Oh, parang nalulunod ka na. Oh. <laughs> Nalulunod na siya. Ayan. Oo. Pero marunong naman ako lumangoy. Pero useless pa rin kasi na marunong kang lumangoy kung, eh, dahil naka-experience ako ng cramps palagi sa paa ko, kaya hindi ako pwedeng maligo na mag-isa. Yun lang. Diyan, naglabi-labi kami ng asawa ko kasi hindi naman kami palaging nagbabanding kasi wala kaming time always kasi may mga bata. Priority kasi namin ang mga anak namin, kaya yun. Pag natutulog sila, they take a chance na nag take the opportunity na magkabanding kami at least, di ba? Oh, ang saya-saya namin dyan. Ako namang mukhang tanga. Ayan. Oo. Oh, pasensya ka na kayo. Yan lang kasi ang alam kong langoy eh. <laughs> O, di ba? Oo. Parang tanga. Oh. Para kang ano, palaka, Jocelyn. <laughs> Life of Willis with his daddy. You're almost done? Look at your hand.
Yeah, I know. I'm just trying to get the time.
Oh, Dad,
What time is it? You know?
It's 3 o'clock.
<laughs>
Let me see your hands, Willis. <laughs> He will show you don't want to get out. <laughs>
You don't wanna get up.
Let me see. Go like that. All right.
<laughs>
Are you done? You want to go back? We can go now?
No.
No? The truck?
Parang tanga. Ayan lang naman. Kapag nagagandahan ako sa sarili ko, yung ginagawa ko, ayan, parang baliw.
Well, you better get another because Mother sleeps in the children's gonna need a
Parang hindi ka parang baliw na hindi nakakain. Yan. Yeah, we have 3 blankets.
How many?
We have 3.
Okay, that's good.
Because me and Willis have one, and Edward had one, and you have one.
Very good.
Di ba? Ang saya. Lubat, palubat naman ko.
Low bat?
Yeah.
On what? On your phone?
My phone. It's gonna be low but soon. O, diba? Nagiging worse pa. Baliw ka na. Baliw ka na ata. <laughs> Of course, joke lang naman yun. Huwag niyo naman didibdibdibin.
You like that one?
Mahal ko sarili ko, of course.
Don't put it in your mouth.
So that's it for today's vlog. I love you all and God bless. Please subscribe my channel for more videos. And don't forget to click the notification bell para ma-notified kayo sa susunod pang mga upload ko sa buhay kong ito. Tanging pangarap lang, ang iyong pagmamahal ay makamtan. <laughs> Kahit na sandali, ikaw ay mamasdan, ligaya'y tila ba walang hanggan. O di ba, murag buang.